A 3 a.m. prayer. Alam mo ba na kayang baguhin ng Diyos ang buong direksyon ng buhay mo sa isang tapat na panalangin? Hindi ito tungkol sa oras ng himala o sa tamang pananalita, kundi tungkol sa Diyos na laging tapat, laging gising, at laging handang tumugon sa kanyang mga anak. Sa bawat paggising mo tuwing madaling araw, tandaan mo, hindi aksidente ang 3 a.m. na ito. Isa itong paanyaya mula sa Diyos, isang panibagong simula, isang panibagong pagkakataon upang lumapit muli sa Kanya ng may pusong mapagpakumbaba. Sa halip na unahin ang alon ng mga alalahanin, hayaan mong mauna ang tinig ng Diyos sa iyong kaluluwa. Ang panalangin ay hindi paraan para baguhin natin ang isip ng Diyos. Ito ay paraan para maituwid niya ang ating puso ayon sa kanyang kalooban. Kaya bago ka lumakad sa bagong araw na ito, huminto ka sandali, huminga ng malalim, ialay mo ang lahat sa Kanya. Sabi nga sa Awit 5:3, "Sa umaga, Panginoon, naririnig mo ang aking tinig. Sa umaga inihahanda ko ang aking panalangin at ako'y naghihintay." Tayo'y manalangin. Unang bahagi, pagsuko at paglapit. Aming Ama na nasa langit, sa katahimikan ng umagang ito, lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Ikaw ang aming lakas, aming kanlungan, at tanging pag-asa sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Inamin namin na wala kaming kakayahang tumayo sa sarili naming lakas, kaya't isinusuko namin sa iyo ang lahat, ang aming mga plano, pangarap, kabiguan, at mga takot. O Diyos, linisin mo kami. Hugasan mo kami sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, ang tanging sakdal na handog na nagligtas sa amin. Sa kanyang kamatayan naputol ang tanikala ng kasalanan. Sa kanyang pagkabuhay nabuksan ang pinto ng kalayaan. Kaya ngayon, Ama, punuin mo kami ng iyong Espiritu Santo. Turuan mo kaming mamuhay ng may kabanalan, may kababaang loob, at pusong handang sumunod sa iyo. Palayain mo kami mula sa mga kasalanang paulit-ulit, sa mga kasinungalingang pumipigil sa amin, at sa mga bigat ng nakaraan. Tulungan mo kaming magpatawad gaya ng pagpapatawad mo sa amin. At turuan mo kaming magmahal ng walang kapalit, gaya ng pagmamahal mo sa mga hindi karapat-dapat. Sa bawat sandali, ipaalala mo na si Kristo ang aming lahat, sapat, tapat, at totoo. Amen. Pangalawang bahagi, kagalingan at kapayapaan. Panginoon, salamat sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng puso, sa biyaya ng paggising.
Alam mo ang aming mga sugat, pisikal man o espiritual, ngunit alam din naming sa pamamagitan ng mga latay ni Kristo, kami ay may pag-asang ganap na kagalingan. Kaya ngayong umaga, Ama, hinahayaan naming gumalaw ang iyong kapangyarihan sa aming mga buhay. Pagalingin mo kami, hindi lang sa sakit ng katawan, kundi sa mga sugat ng puso, sa mga alaala ng pagkukulang, sa mga pagod na kaluluwa. Punuin mo kami ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa halip ng takot, itanim mo ang pananampalataya. Sa halip ng pag-aalala, ibuhos mo ang katiwasayan ng iyong presensya. Tulungan mo kaming alalahanin na ang aming mga katawan ay templo ng iyong Espiritu Santo, hindi upang kami magyabang, kundi upang mamuhay ng may dangal at pag-aalaga bilang iyong mga anak. Palakasin mo kami sa gitna ng kahinaan at turuan kaming umasa sa iyong biyaya sa halip na sa aming kakayahan. Sa bawat hapdi, ipaalala mo, ang biyaya mo ay sapat at ang kahinaan namin ay pagkakataon upang ipakita ang iyong lakas. Amen. Pangatlong bahagi, provision at pagtitiwala. Amang mapagbigay, salamat sapagkat sa iyo nagmumula ang lahat ng bagay, buhay, hininga, kabuhayan at pagkakataon. Ikaw ang aming tagapagtaguyod at tagapagkaloob. Hindi kami nagkukulang dahil ikaw ay tapat. Kaya sa araw na ito, itinataas namin sa iyo ang aming mga pangangailangan. Hindi kami humihingi dahil gusto naming yumaman, kundi dahil gusto naming maipakita sa mundo na ikaw ang aming sapat na kayamanan. Tulungan mo kaming maging mabubuting katiwala ng lahat ng pinagkatiwala mo. Bigyan mo kami ng karunungan sa paggamit ng aming oras, lakas, at mga yaman upang sa bawat gawain maipakita namin na ikaw ang aming Panginoon. Palayain mo kami mula sa takot sa kakulangan sapagkat sinabi mo sa iyong salita, "Hindi ako magkukulang sa mga nagtitiwala sa akin." Kaya't itinataas namin ang aming trabaho, negosyo, pag-aaral at lahat ng aming gawain na maging instrumento ng iyong kaluwalhatian. Tulungan mo kaming maging ilaw sa aming mga lugar at biyaya sa mga taong aming makakasalamuha. Amen. Pang-apat na bahagi, pamilya, relasyon at layunin, Panginoon. Salamat sa mga taong ibinigay mo sa aming buhay. Dalangin namin ang iyong proteksyon sa aming pamilya at mga mahal sa buhay. Ingatan mo sila sa bawat biyahe, sa bawat desisyon, at sa bawat laban ng araw-araw. Kung may mga sugatang relasyon, Diyos, ikaw ang dakilang manggagamot. Ibalik mo ang pagkakaisa kung saan may hindi pagkakaunawaan.
Ibalik mo ang pag-ibig kung saan may lamig at katahimikan. Sa aming mga kaibigan, katrabaho at kapwa mananampalataya, turuan mo kaming magmahal ng totoo, magpatawad ng bukal, at magsalita ng may biyaya. At sa aming layunin sa buhay, Ama, ipakita mo sa amin ang direksyong ayon sa iyong kalooban. Huwag kaming padadala sa inggit, sa paghahambing o sa takot na mabigo. Sa halip, tulungan mo kaming tumingin kay Kristo, ang may akda at tagatapos ng aming pananampalataya. Sa bawat hakbang ng araw, ipaalala mo, hindi kami gumigising para lang magtagumpay sa mundo. Gumigising kami para magbigay luwalhati sa iyo. Amen? Panglimang bahagi, espiritual na laban at katapusan. Panginoon, bihisan mo kami ng iyong buong kagamitang espiritual, ang sinturon ng katotohanan, ang baluti ng katuwiran, ang sapatos ng kapayapaan, ang kalasag ng pananampalataya, ang helmet ng kaligtasan, at ang tabak ng Espiritu na iyong salita. Sa araw na ito, patatagin mo kami laban sa tukso, sa kasinungalingan, at sa mga patibong ng kaaway. Huwag mo kaming hayaang manangan sa aming lakas, kundi sa lakas ng krus at sa tagumpay ni Kristo. Bantayan mo ang aming mga isip at labi na sa bawat salita may buhay, sa bawat kilos may pag-ibig, at sa bawat desisyon may kabanalan. Sa aming mga paglalakbay, ingatan mo kami. Sa aming mga gawain, samahan mo kami. Sa aming mga puso, manahan ka. At sa pagtatapos ng araw, naway masabi namin, ang biyaya ng Diyos ay sapat at ang lahat ng kaluwalhatian ay sa Kanya lamang. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, aming hari at aming buhay. Amen. Pangwakas na pagninilay, kaibigan, kung narinig mo ang panalanging ito, huwag mo lang itong pakinggan. Isabuhay mo ito. Ibahagi mo ito sa iba. Ipaalala mo sa kanila na ang bawat umaga ay patunay ng bagong biyaya ng Diyos. Wala sa oras ang kapangyarihan, kundi sa Diyos na may hawak ng lahat ng oras. Kaya't simulan mo ang araw na ito ng may pananampalataya, may kapayapaan, at may pusong puno ng pasasalamat. Pagpalain ka ng Panginoon at naway ang biyaya ni Kristo ay sumaiyo ngayon at magpakailanman. Amen.
Tahimik ang mundo, gising ka, Panginoon. Sa dilim ng gabi, Ikaw ang liwanag ko. Sa bawat paghinga, Ikaw ang dahilan. Sa bawat tibok ng puso, Ikaw ang buhay.
Baguhin mo, Diyos, ang aking puso. Linisin mo, ako'y iyo.
Sa'yo lamang ako'y payapa. Sa'yo lamang may pag-asa, O Diyos ng umaga. Narito ako. Ang takot ko'y iyong pinapawi. Ang sugat ko'y iyong ginagaling. Sa bawat luha may pag-ibig kang tunay. Sa bawat gising biyaya mong walang kapantay. Baguhin mo, Diyos, ang aking puso. Linisin mo, ako'y iyo. Sa'yo lamang ako'y payapa. Sa'yo lamang may pag-asa, O Diyos ng umaga. Narito ako. Ikaw ang lakas sa gitna ng bagyo. Ang tinig mong banayad, tanging totoo. Sa ikatlong umaga, ako'y luluhod sa iyong presensya. Ako'y magpupuri.
Baguhin mo, Diyos, ang aking puso. Linisin mo, ako'y Iyo. Ang buhay kong ito sa iyo lamang, O Diyos ng umaga. Narito ako. Narito ako.